Isipin na nabubuhay sa isang mundo kung saan sa pamamagitan ng oras na umabot ka sa iyong nineties, kaya mo na panatilihin ang parehong antas ng lakas at mobility na mayroon ka noong ikaw ay mas bata. Di ba parang ganun din kahangahangang maging totoo? Nagsasalita ako sa iyo ngayon na may mahahalagang kaalaman, na mayroong potensyal na makabuluhang maimpluwensyahan ang kalidad ng buhay na iyong nararanasan. Bilang ikaw makuha mas matanda ito, ay nakakagambala upang makita ang mga numero bawat taon isa sa bawat apat ang mga taong lampas sa edad na sixty-five ay nagdurusa a pagkahulog na kadalasang nagreresulta sa malalapinsala at ang nawalang kakayahan sa function independently. Now what if sabihin ko sa'yo na may teknik para kapansin-pansing binabawasan ang posibilidad ng nangyayari ito sa pakikibaka laban ng pagkawala ng mas ng kalamnan na kasama pagtanda, may lihim na sandata na nakatago sa simpleng paningin sa kabuuan proseso ay may posibilidad na ang isang bitamina ay maaaring maging susi sa pagpapanatili ng katatagan ng lakas at kahandaan ng iyong mga binti. Anuman ang dami ng kandilang nakasabit kaarawan mo kake, mayroong isang kapansin-pansing koneksyon sa pagitan ng isang mahalagang bitamina at uh, ang pagpapanatili ng lakas ng binti sa mas matanda tao. Ayon sa pag-aaral noon isinagawa hindi pa gaanong katagal sa pamayanang siyentipiko, ang pagtuklas na ito ay walang kulang rebolusyonario at ito ay may potensyal upang magbigay ng daan-daang milyon ng mga matatandang nakikipaglaban mga hamon sa kadaliang kumilos na may opsyon sa pagsagip walang posibleng paraan upang bigyang diin ang kahalagahan nito pagtuklas. Isipin na magagawang panatilihin ang iyong kasarinlan ay nagpapatuloy sa iyong pang-araw-araw mga aktibidad ng walang pag-aalala at pagtakas sa mapangwasak na epekto ng kalamnan ng hihina ang lahat. Dahil sa iisang simple sustansya, ito ang kaya mo gawin ang lahat ng nag-aalala pinapanatili ang kanilang lakas at kadaliang kumilos habang tumatanda sila. Dapat basahin ito material dahil ito ay ganap at ganap na mahalaga. Imatindi hinihikayat ka na huwag maglagay ng masyadong maliit stock sa kahalagahan nito pagtuklas. Kung babaliwalain ang impormasyong ito may posibilidad na malubha magaganap ang mga kahihinatnan kabilang ang isang nadagdagan, ang posibilidad na bumagsak ospital at pagkawala ng autonomiya sa halip na magkaroon ng kamalayan tungkol dito impormasyon at pagsasabuhay nito maaaring maging susi sa pagtiyak na ikaw patuloy na magkaroon ng mataas na kalidad ng buhay para sa maraming taon na darating kahit na ikaw ay ninety-four taong gulang kung hindi mo ubusin ang asapat na halaga ng mahalagang bitamina na ito, ang mga kalamnan ay magsisimulang lumala sa mas mabilis na rate sa kabilang banda. Kung ikaw panatilihin ang iyong mga antas sa naangkop saklaw na magagawa mong panatilihin ang iyong paggalaw at kalayaan sa mahabang halagang oras. Para simulan ang mga bagay, ano tiyak ang bitamina na ito'y tinuturing na mahalaga? At bakit ito ganoon mahalaga sa iyong komprehensibong kalusugan? Siguraduhin na tumingin ka sa paligid kapag ito ay dumating sa pagkakaroon ng malakas na binti. Bitamina D ay ang mineral na kailangan talaga. Kapag tayo magsimula, ako ay talagang pinahahalagahan ito. Kung maaari mong sabihin sa akin kung nasaan ka magmumula ngayon, mag-iwan ng komento sa ibaba at kung mayroon kang anumang mga katanungan. Mangyaring huwag mag-atubiling magtanong sa kanila. Bilang karagdagan, siguraduhin mong i-click ang subscribe button at ayusin ang mga setting ng iyong mga alerto nang sa gayon hindi ka naiwan sa senior kalusugan ang pinakakapakipakinabang na kalusugan payo. At kung nanonood ka dito ngayon, gusto kong malaman na ikaw nga sumasang-ayon sa akin, mag-iwan ng komento sa isang isa. Kung sa tingin mo na ang video na ito sumasalamin sa iyo, kung sakaling hindi, type ang zero. Kapag iniisip ng mga individual bitamina D ang mga ito, ay madalas na pinapaalalahan ang papel na ginagampanan nito sa pagtiyak na ang kanilang mga buto ay nananatiling malusog. Gayunpaman, ito ay pantay na mahalaga para sa lakas ng mga kalamnan pati na rin ang kadaliang kumilos ng katawan, na ito ay ipinakita sa pamamagitan ng pananaliksik na isang kakulangan sa bitamina D ay maaaring magresulta sa kakulangan sa kahirapan sa lakas ng kalamnan, sa balanse at mas mataas na panganib na mahulog. Ito ay isang kondisyon na nagdudulot ng partikular na panganib sa mga individual na sa kanilang mga huling taon. Ito ay ipinakita sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal ng American Geriatric Lipunan na ang mga nakatataas na tao na kinuhang mga suplementong bitamina D ay may rate ng falls na twenty-three percent na mas mababa kaysa sa mga na hindi kinuha ang mga ito pandagdag na ito ay nakita sa paghahambing sa mga hindi kumuha ng mga ito pandagdag. May nakitang ugnayan ang mga mananaliksik sa pagitan ng mababang antas ng bitamina D at mas mahina ang mga kalamnan sa binti at mas mabagal na paglalakad ang rate sa mga taong mas matanda. Sa alinsunod sa mga natuklasan ng isang karagdagang pag-aaral na inilathala sa ang Journal ng Clinical Endocrinology at Prixon Puerto Rican Treats Halaloy and Metabolismo, kung hindi natatanggap ng katawan isang sapat na dami ng bitamina D, ito ay mahihirapan sa pagsipsip ng kalsyum na sa huli ay hahantong sa panghihina ng buto at kalamnan na maaaring mapabilis nito ang proseso ng sarcopenia na may kaugnayan sa edad, pagkawala ng mas ng kalamnan na nakakaapekto sa halos kalahati ng lahat ng tao na higit sa eighty taong gulang. Ang sarcopenia ay isang kondisyon na nakakaapekto milyon-milyong tao. Upang ilagay ito sa ibang paraan, ang bitamina D ay kinakailangan para sa pagpapanatili ang lakas ng iyong mga binti na pumipigil sa pagbagsak at pagpapanatili ng iyong antas ng pisikal aktibidad habang tumatanda ka. Pagdating sa matatandang populasyon, kung gaano kalawakay ang problema ng bitamina D kakulangan ang nakakagulat na mataas na porsyento ng mga tao, lalo na ang mga nasa katandaan ay apektado ng kondisyong ito. Kamakailan ipinakita ng mga pag-aaral na higit pa sa sixty percent ng mga matatandang individual ay may bitamina D omega antas na hindi sapat. Ito ay isang kamangha-mangha estatistika sa isang kamakailang artikulong na ipublish sa Journal ng Clinical Endocrinology at Metabolismo. Ang mga natuklasan ng pambansang kalusugan at nutrisyon ng survey sa pagsusulit ay naka-highlight. Sa mga ito ipinapakita ng datos na ang mga matatandang individual na may mababang antas ng bitamina D ay dalawang beses malamang na magdusa mula sa sakuna. Pagkahulog at mga bali ng bitamina D supplementation ay ipinakita na nauugnay sa isang two point two percent pagbawas sa panganib ng hip fracture sa mga kababaihang higit sa edad na sixty-five ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Bagong England Journal. Ang gamot upang matiyak na sila makatanggap ng sapat na pangangalaga sa mga senior citizen ay kinakailangan kumuha ng karagdagang pag-iingat dahil ang kakayahan ng katawan na nababawasan ng bitamina D mula sa sikat ng araw sa edad. Ang dami ng vitamin D na ginawa ng katawan. May ilan mga palatandaan na maaaring ikaw ay may pagkukulang suplemento ng bitamina. Ang kahalagahan ng bitamina D ay hindi maaaring overstated pagdating sa pagpapanatili ng malusog na mga kalamnan ng buto at immune system. Sa kabilang banda, ay isang malaki populasyon ay dumaranas ng kakulangan sa ang mahalagang bitamina na ito na humahantong sa iba't ibang nakikitang isyu sa kalusugan. Ang ilan sa ang pinakakaraniwang sintomas na maaaring ipahiwatig ang isang kakulangan ay magiging tinalakay sa mga sumusunod na talatamay, makabuluhang senyales na ang kakulangan ng bitamina D ay naroroon, at iyon ay ang paghina ng mga kalamnan sa pangyayari na madalas kang magkaroon ng apandamdam ng kahinaan o kawalan ng katatagan sa iyong mga binti, lalo na kapag ikaw ay nakatayo o naglalakad. Ito ay naiisip na kulang ka sa bitamina D na isang mahalagang sustansya para sa kabutihan pagganap ng kalamnan. Sa karagdagan, ito ay maaaring humantong sa madalas bumabagsak bilang resulta ng katotohanan na ang balanse ay nakompromiso at kalamnan ng lakas ay nawala.
Parehong gasalik na humahadlang sa katatagan dahil ang mga antas ng bitamina D ay unti-unting bumababa sa edad. Ang mga matatandang tao ay may mas mataas na halaga ng bitamina D kaysa sa ginagawa ng mga nakababata dahil unti-unti ang antas ng bitamina D bumaba sa edad na kakulangan sa ginhawa sa buto ay isa pang laganap na sintomas kapansin-pansin sa mas mababang likod joints o binti ay ang mga lugar na apektado. May posibilidad na ang mga buto ay magiging mas mahina at mas madaling kapitan ng sakit sa pagdurusa ng sakit o discomfort kung ang ang katawan ay hindi tumatanggap ng sapat na halagang bitamina D upang mapadali pagsipsip ng calcium sa buong katawan. Ang bitamina D ay isang mahalagang sangkap. Kakulangan ng bitamina D na kinakailangan para sa pag-aayos ng tissue ay maaari ding ang dahilan ng mabagal na proseso ng pagpapagaling ng sugat. Mahalaga ang bitamina D para sa ang pagpapanumbalik ng tissue ay posible na ang proseso ng pagpapagaling ay mapapabagal pababa at ang panganib ng impeksyon ay maaaring nadagdagan kapag may hindi sapat dami ng bitamina D bilang karagdagan dahil tinutulungan ng bitamina D na pamahalaan ang mga kontraksyong iyong mga kalamnan. Maaari kang makaranas ng binti cramps o pulikat, lalo na sa kabuuan sa gabi. Ito ay totoo lalo na kung ikaw ay natutulog sa labas ng isang kakulangan, ay maaaring maging sanhi ng mga tao na magkaroon ng mga cramp ng regular batayan na maaaring gawin itong mapaghamong makakuha ng isang disenteng pagtulog sa gabi. At maaari ding gawin itong mahirap na lumipat sa paligid pangkalahatan sakaling makaranas ka ng alinman sa mga sintomas na ito ay ganap kinakailangan para humingi ka ng patnubay ng isang medikal na propesyonal na may kagamitan upang magbigay ng tulong lunisang direktang pagsusuri ng dugo na maaaring ginagamit upang kumpirmahin ang mababang antas ng bitamina D. Sa kaganapan na ito ay kinakailangan ng iyong maaaring imungkahi ng doktor na dagdagan mo ang dami ng oras na ginugugol mo sa araw, gumawa ng mga pagbabago sa iyong diyeta o uminom ng supplements para maibalik ang mga antas na angkop sa mga estratehiya na ang pinaka-epektibo para sa paggawa ng karagdagang bitamina D sa dagdagan ang dami ng sikat ng araw na ikaw ay nakalantad sa ito ay posible para sa iyong katawan upang gumawa bitamina D sa sarili nitong kapag ang iyong balat ay nakalantad sa sikat ng araw. Gayunpaman bilang mo pagtanda ay nawawalan ng kakayahan ang iyong balat panatilihin ang kagandahan nito kahit three hanggang apat beses bawat linggo. Dapat kang magsikap na gumugol ng twenty hanggang thirty minuto sa labas direktang sikat ng araw. Hindi lamang nito pinapataas ang posibilidad na baka kulang ka sa bitamina D, ngunit pinapataas din nito ang posibilidad na mabibigo ka sa pag-convert ng sikat ng araw sa Bitamina D ay magagawa mo makabuluhang mapalakas ang dami ng bitamina D na nakukuha mo mula sa araw sa pamamagitan ng paggawa nito. Ang pinakamahusay na oras para sa produksyon ng bitamina D ay sa panahon ng kalagitnaan ng araw sa pagitan ng mga oras ng one thousand P M at two P M kasi ito ang oras ng araw kung kailan ang sinag ng araw ay sa kanilang pinakamaraming malakas. Kung nakatira ka sa isang lugar na nakakaranas ng mahabang taglamig o ay ito ay madalas na natatakpan ng mga ulap, posible na hindi ka nakakakuha ng sapat pagkakalantad sa araw sa panahon ngayong buhay. Kapag may nangyaring ganito, ang paggamit ng isang bitamina D lamp ay maaaring ang tulong sa pagdoble ng mga epektong natural na sikat ng araw at pagtaas ng produksyon ng bitamina D upang mapanatili ang isang malusog na antasang bitamina D sa iyong katawan. Ito ay mahalaga sa umasa sa mga mapagkukunan ng pandiyeta at pandagdag kapag imposibleng makuha sapat na dami ng sikat ng araw sa loob karagdagan, siguraduhin na ang iyong dieta naglalaman ng mga pagkaing mayaman sa bitamina D. Ang pagkonsumo ng mga pagkain na sagana sa bitamina D ay maaaring makatulong sa pagpapahusay ang iyong mga antas ng bitamina D at suporta ang iyong pangkalahatang kalusugan sa kabila ng katotohanan na ang pagkain lamang ay maaaring hindi magagawa ibigay ang lahat ng bitamina D na iyon kinakailangang nutritional sources ng bitamina D. Isama ang matabang isda tulad ng salmon, mackerel, sardines at tuna, which are all mahusay na mapagkukunan ng bitamina D. Bitamina D ay maaari ding matagpuan sa isang hanay ng iba pang mga pagkain sa pamamagitan ng pagkonsumo ng pagkain ng salmon na humigit kumulang three point five o laki at naglalaman ng humigit kumulang five hundred seventy international na mga unit ng bitamina D. Isa maaari matupad ang bulto ng araw-arawang mga kinakailangan para sa bitamina D. Egg yolks ay isa pang mapagkukunan ng bitamina D. Isang sulungang yolk ay naglalaman ng humigit kumulang forty internasyonal na mga unit ng bitamina D na ay maaaring hinihigop ng katawan ng isang madali at maginhawang paraan upang madagdagan ang isa pagkonsumo ng bitamina D ay upang ubusin mga produkto ng paggawaan ng gatas na kinabibilangan ng gatas na yogurt at keso. Bitamina D ay idinagdag sa isang malawak iba't ibang mga produkto ng paggawaan ng gatas, kabilang ang cheese yogurt at gatas sa kakabute, ay ang tanging plant-based na pagkain na natural na gumagawa ng bitamina D kapag nakalantad sa sikat ng araw na ginagawa silang isang mahusay na pagpipilian para sa mga vegetarian na naghahanap ng mga paraan upang madagdagan ang kanilang ang dieta at bitamina D ay hindi ginawa ng iba pang mga pagkain na nakabatay sa halaman. Ang malaking bilang ng mga nakatatanda ay maaaring nangangailangan ng mga suplementong bitamina D sa pagkakasunod-sunod upang matupad ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at panatilihin ang pinakamataas na posibleng antas ng kalusugan. Ito ay dahil sa katotohanan na ito maaaring mahirap makakuha ng sapat dami ng bitamina D lamang sa pamamagitan ng pagkonsumo ng pagkain. Third, take a suplemento na naglalaman ng pag-inom ng bitamina. Ang mga tabletang bitamina D ay kadalasang pinakamadalas maaasahang pamamaraan para sa nakatatanda individual upang mapanatili ang sapat na antas ng bitamina D, lalo na sa mga pangyayari kung saan ang pagkakalantad sa sikat ng araw at pagkonsumo ng pagkain ay hindi sapat upang matukoy ang kinakailangang pang-araw-araw na edad ng paggamit ay isang kadahilanan upang isaalang-alang ito. Ay inirerekomenda na matatanda sa pagitan ng edad na kimband at seventy kumonsumo ng six hundred international na unit E U sa araw-araw, habang nasa hustong gulang na higit sa edad ng setenta ay dapat kumonsumo sa pagitan ng eight hundred at nine hundred millimeter ga international na unit E U araw-araw two thousand E U. Dahil mas madaling hinihigop ng katawan at may mas mataas na antas ng kahusayan kaysa sa bitamina D two, dalawang bitamina D three, kilala rin bilang ang cholecalciferol, ay ang uri ng bitamina D supplementation na itinuturing ng pinakakapakipakinabang bilang isang resulta ng katotohanan na ang bitamina D ay nalulusaw sa tabay. Nirerekomenda na ito ay ingested sa tabi ng pagkain na naglalaman ng malusog taba upang makuha ang pinakamataas posibleng antas ng pagsipsip. Bago simulan ang paggamit ng anumang bagong suplemento na kailangan nito kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan tungkol sa pinakamainam na dosis upang makamit ang pinakamahusay na posibleng resulta para sa ang iyong individual na kalusugan ay nangangailangan ng apat na teke magnesyo sa anyo ng kasabay na may mga antas ng bitamina D. Kung ikaw ay dietitian, alam mo na ang magnesium ay mahalaga para sa katawan upang maisa-aktibo bitamina D. Gayunpaman, kahit gaano karami bitamina D mo ingest, kung gaano karaming sikat ng araw na kukuha mo, o kung gaano karaming magnesyo ang iniinom mo sa iyong katawan, ay hindi maabsorbo. Gamitin ito ng epektibo kung hindi magkaroon ng sapat magnesyo. Isama ang mga pagkain na mataas sa magnesium sa iyong diyeta. Kung ikaw nais na pasiglahin ang pag-activate ng bitamina D sa iyong katawan, isa sa mga pinakamasaganang pinagmumulan ng mineral na ito ay matatagpuan sa mga madahong gulay tulad ng spinach at kale, pati na rin sa mga mani at buto tulad ng mga almendras at buto ng kalabasa.
at sa kabuuan butil tulad ng brown rice at oats. Mga mga taong nahihirapan sa pagkuha sapat na magnesyo mula sa pagkain lamang ay maaaring matuklasan na ang pagkuha ng magnesyo supplement ay kapaki-pakinabang sa kanilang kalusugan. Ng mga benepisyo ng magnesyo ay maaaring pinalaki sa pamamagitan ng pagsasama nito sa bitamina D N A, maaaring humantong sa pagtaas ng buto kalusugan, muscular strength, at sa pangkalahatan mobility. Magnesium ay isang mineral na matatagpuan sa mineral na magnesyo. Kung magkano lilipas ang oras kung sakaling iyon magsimula ka sa mababang antas ng bitamina D, maaaring tumagal ng ilang oras bago mo makita resulta. Ito ay dahil maaaring tumagal ito ng ilang oras upang ibalik ang perpektong antas at makita ka pansin-pansing pagbabago sa iyong kalusugan. Makatwirang hulaan iyon pagkatapos ng duha linggo ang dalas ng kalamnan cramps ay nabawasan at ang dami ng enerhiya na naranasan mo ay tumaas. Sa sa katapusan ng isang buwan ang mga binti ay mayroon maging mas matatag at ang balanse ay mayroon pinahusayang density ng buto ay tumaas at ang panganib ng pagbagsak ay nabawasan sa oras na ang hayop ay tres buwang gulang. Ayon sa pag-aralan, ang pag-inom ng bitamina D sa loob ng tres hanggang anim na buwan nagresulta sa pagbaba ng pagbagsak ng thirty-one percent, isang pagtaas sa lakas ng kalamnan sa pamamagitan ng thirty-five percent at isang pagbawas sa panganib ng mga bali sa pamamagitan ng forty percent. Ang mga benepisyong ito ay nakikita ng nakatatanda citizens. Consistency in approach is talagang kailangan. Ang pagkonsumo ng bitamina D sa araw-araw ay magiging mahusay tulong sa pagpapanatili ng lakas ng binti para sa isang malaking halaga ng oras upang dumating ang kahalagahan ng bitamina D hindi ma-stress pagdating sa pagpapanatili ng kadaliang mapakilos, ang pag-iwas ang talon at ang pangangalaga. Ang kalayaan dahil sa katotohanan ang malaking porsyento ng mga matatandang individual ay hindi nakakatanggap ng sapat na pangangalaga, kinakailangan na ang mga proactive na hakbang ay kinuha para sa araw na ito. Malaya kang gawin ang ang pagsunod dito ay inirerekomenda na makuha mo ang iyong mga antas ng bitamina D ay sinusuri sa schedule, yan pare-parehong ilang beses sa isang linggo. Gumastos twenty hanggang thirty minutong nagbabadya sa araw ng tag-araw. Inirerekomenda na kumain ka ng mga pagkain na mataas sa bitamina D tulad ng mataba itlog ng isda at paggawa ng gatas mga produkto kung gusto mong masulit ang iyong vitamin D three supplement na inumin sa pagitan ng eight hundred at two hundred internasyonal ang mga unit bawat araw ay gumugugol ng ilang oras sa araw at pagsamahin ito sa magnesyo Sa dagdagan din ang pagsipsip nito tulong kung nakakakuha ka ng sapat na halagang bitamina D sa iyong diyeta. Sabihin sa amin kung ano ang iniisip mo sa pamamagitan ng pag-alis sa comment down sa ibaba. Kapag naghahanap ng karagdagang kalusugan, impormasyong mahalagang itaguisip na i-like, share at mag-subscribe sa channel sa puntong ito. Tapusin natin ang ating video sa pamamagitan ng pagbibigay ng maikling buod lamang. Isipin ang iyong sarili na kayang panatilihin ang iyong lakas at kadaliang kumilos sa iyong nineties, ang tunog na iyon malayo. Ito ay hindi ang kaso. Isa sa bawat apat na tao sa ibabaw ng edad na sixty-five ay nakakaranas ng pagkahulog bawat taon na kadalasang nagreresulta sa malalapinsala at pagkawala ng pagsasarili ang panganib na ito. Gayunpaman ay maaaring pinapagaan sa tuwirang paraan para sa bitamina. Bagaman ang karamihan ng mga tao isipin ang bitamina D sa mga tuntunin ng buto, ang pananaliksik sa kalusugan ay nagpakita na ito ay mahalaga din para sa pagpapanatili ng kalamnan, lakas at balanse dahil dito kung wala ang panganib ng pagbagsak, ay tumaas, humihina ang mga kalamnan at bilis ng paglalakad ay pinabagal. Ayon sa pag-aaral ng senior citizen na umiinom ng bitamina D, ang mga suplemento ay may twenty-three percent na mas mababang panganib ng bumabagsak at ang mga may mas mataas na antas ng bitamina D ay napabuti ang kadaliang kumilos. At kasarinlan kung ano nga ba ang isyu, higit sa sixty percent ng mga matatandang tao ay hindi sapat sa paglipas ng panahon ang ating kakayahan na bumuo ng bitamina D mula sa pagkakalantad sa bumababa ang sikat ng araw na tumataas naman ang posibilidad na mapanatili natin bali o pagkahulog ng kalamnan, kahinaan ng buto, kakulangan sa ginhawa, mahinang paggaling ng sugat at binti ang cramping, ay lahat ng sintomas na maaari maaaring magpahiwatig ng adepisit. Kung ang alinman sa mga sintomas na ito ay magpakita ng isang direktang pagsusuri ng dugo, kumpirmahin na mababa ang iyong mga antas. Gumugol ng twenty hanggang thirty minuto sa araw maraming okasyon bawat linggo upang panatilihing malusog ang iyong mga antas ng bitamina D. Saklaw kung mayroon kang limitadong pagkakalantad sa ang araw na ito, ay lalong mahalaga sa ubusin ang mga pagkaing mayaman sa bitamina D tulad ng matabang itlog ng isda at paggawa ng gatas mga produktong pinatibay. Ang karagdagang pagtaas sa pagsipsip ay maaaring nakamit sa pamamagitan ng pagsasama ng magnesium sa bitamina D, bagaman hindi mo makikita ang mga resulta kaagad. Na dapat kang magsimulang makaramdam ng kaunti cramping sa iyong mga kalamnan at magkaroon ng higit pa enerhiya sa loob ng ilang linggo. Isang pagpapabuti sa balanse, isang pagtaas sa density ng buto, at ang malaking pagbawas sa panganib ng pagbagsak ay lahat ay sinusunod sa loob ng ilang buwan. Ang iyong kakayahang mapanatili ang iyong lakas, pagsasarili at kadaliang kumilos para sa maraming taon na darating ay maaaring mapabuti ng kinokontrol. Ang iyong bitamina D ang pagkonsumo ay nagpapanatili ng iyong pasulong momentum.